O magsaya at magdiwang, pagkat sumilang na ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan, kaya't ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal.
O magsaya at magdiwang tayo, mga kapanalig, sapagkat sa araw na ito, ginugunita at ipinagdiriwang ng buong simbahan ang dakilang kapistahan ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa buong panahon ng Adbyento, pinagnilayan ng simbahan ang pangako ng Diyos na ipinahayag sa mga propeta. Magsusugo siya sa sambahayan ng Israel ng tagapagligtas na siya ring Emmanuel. Ang kahulugay, ang Diyos ay sumasa atin. Sa takdang panahon, ang pangakong ito ay nagkaroon ng katuparan. Ngayong dakilang kapistahan, panahong kubli mula sa pagkalikha ng Diyos ng langit at lupa, at ng kanyang hubugin ang tao bilang kanyang kawangis. Makalipas ng libu-libong taon nang maganap ang malaking baha, at palitawin ng Diyos ang isang bahaghari sa langit upang maging tanda ng kanyang tipan. 2100 taon mula sa panahon nina Abraham at Sara, 1300 taon matapos na pangunahan ni Moises ang mga Israelita mula sa paglabas sa Ehipto, 1100 taon mula sa panahon ni Ruth at ng mga hukom, 1,000 taon matapos pahiran ng langis si David bilang hari. Sa ika-65 linggo ayon sa pangitain ni Daniel, sa ika-194 na Olimpiada, sa ika-752 taon ng pagkakatatag ng lungsod ng Roma, sa ika-42 taon ng paghahari ni Octavius Augustus, ang buong daigdig ay mapayapa. Si Hesukristo ang walang hanggang Diyos at anak ng walang hanggang Ama. Sa paghahangad na pabanalin ang sandaigdigan, sa kanyang pagdating na puno ng awa na ipinaglihi lalang ng Espiritu Santo, at 9 na buwan matapos nito ay ipinanganak sa Bethlehem, Judea, ng Birheng Maria. Salubungin natin ang buong galak, luwalhati at papuri, at ipagbunyi ang Panginoong dumating at tanggapin natin siya sa ating mga kalooban at paghariin natin siya sa ating mga buhay. Maligayang kapistahan ng Pasko ng Pagsilang, mga kapanalig.
Kaya't ating buksan, kaya't ating buksan ang pinto ng ating pagmamahal.